Atras ka.
Oh.
Yan.
<laughs>
Ba't di ka mapala ano ka?
Wala. Bakit?
Bakit ka nandito?
Wala. Gusto kitang makita. Kasi,
What is the reason behind bakit nandito ka sa Live two point zero?
oo. Gusto lang, gusto lang kitang makita.
Anong reason?
Kasi yung dati, yung gusto ko, yung, yung na famous, yung ano, yung, yung ano ba, yung matangkad na, ay, yung payat na babae, tapos sukat suwang, suwang, suwang. <laughs> Ganun.
Tapos?
Yung nilalandi ka, yung mapayat na babae,
Oo.
tapos laging naha-high blood yung mga kasama niya, yung napipikon.
<clears throat>
Yun.
Oo.
Yes. Ay, yung mga kasama ko, <laughs> nasa baba.
Hindi, ang tanong ko sa'yo, bakit ka nandito?
Ano,
Anong rason?
gusto lang kitang kausapin, yun lang.
Sige nga, ano yung pag-uusapan natin? Magaling 'to, guys. Oo. May gusto ka bang gapangin?
Pwede rin.
Mm. Sabi wag ka magbasa ng comment, nanggigigil ako sa'yo, maibaba kita dito.
Ayan, dyan yung mga
Kanina pa ako nag-a-adjust sa'yo. Ha?
yung ito, ano,
Hmm.
diba, gumag
May gusto may gusto ka bang gapa gapangin, bakit ka nandito?
Ay, oo, gumagapang ako. Kahit sa putikan.
Ah, dali na. Mag-mission planning na tayo. Mm.
<laughs>
Ilang taon ka na ba, Erica?
two eight.
twenty-eight. Mm. Single ka ngayon?
Oo naman.
Yung sagot mo may kasamang kilig, eh.
Kasi, alam mo, namumula na ako dyan. <laughs>
Ilang taon ka nang single?
Tangina naman.
Ha?
Matagal na.
Matagal na. Alam niyo ba guys, parang kinakabahan na kinikilig, hindi ko maintindihan.
Nanginginig ako.
Nangi bakit ka hindi pa tayo magkasama, 'day, nanginginig ka na, 'day. Hindi tinuturo sa atin ang matakot at manginig.
Nag-usap kayo kanina, sabi mo malaki. O, di ba?
Ah, okey. <clears throat> Sana hindi magtagpo ang landas natin at hindi tayo magkasama sa lakad, 'no?
Oo, ka- kasi kung magtagpo tayo, baka pakanan sila tayo pakaliwa ba?
Sana, sana nga.
Ha?
Tayo pakanan. Huwag tayo pakanan. Pagitna tayo para famous.
Ah,
Nakuha naman.
gustong gusto mo talaga umakyat dito, ah.
Oo. Naubos na yung coins ko sa'yo, kakabigay. Naubos lahat. Ng ina.
<laughs> Naubos na yung coins mo, ah.
Oo, ting ina.
Kakabigay.
Kakabigay sa'yo, naubos na.
Tapos di ka pinaakyat.
Oo, hindi.
<laughs> Ayoko kasi yung comment ng comment. Gusto ko ako lang yung pipindot.
Kaya nga, pero pero nga, yung gusto mo kasi yung matanda, yung kinakausap mo kagabi.
Ah, so gusto mong patunayan ngayon na mas dapat gustuhin yung bata kaysa matanda.
Pero kung kung ikaw yung papapiliin, mas maganda yung matanda, di ba?
Hindi, sa totoo lang, mas gustuhin ko yung bata kaysa sa matanda.
Oo,
Pero, regardless,
na ano?
regardless sa pagkatao mo kung ipapakita mo.
Maggugo ako dyan.
Hala! <laughs> Diyos ko naman. Ipakita mo?
Oo, pwede.
<laughs> Shit. <laughs> So, ay, naku kay Erika. <clears throat>
Totoo yan. Pwedeng pwede.
Ah, pwede, pwede.
Oo.
Tutubuan na naman ng butlig-butlig ng mata ko.
Okay lang yan sa mata, wag lang yung sa baba, ma, ma, matutu, matutubuan. Bakang ibang tubo na yun.
Ano lingwahe mo? E- engineer, wait lang, engineer. Ano lingwahe mo?
Hap po.
Ano? Anong half?
Ifugaw. Ifugaw.
Half, half Ifugao?
Half din na ano, Chabacano, Muslim, hat, alo-alo.
Ah, halo-halo ka na.
Masarap yung ano, yung halo-halo. Para matikman yung
Oo. Kasi ako, half-half din ako.
ayoko yung hap-hap. Gusto ko yung buo.
Hmm. Hmm. Totoo, half din ako. Half Ilonggo, half Negro.
Ikaw lang hindi ko nakikita, pero yung si Ronnie Liang nakita ko. Ikaw hindi pa, kaya umakyat ako talaga dito.
Sino si Roniliang?
Si Ronnie Liang, yung isang, alam mo na yan? Ay, hindi mo kilala.
Wala kasi, mm, wala akong idea.
Isang, isang tropa din yun. Si Ronnie Liang.
Ah, ay, oo. Yung singer.
Oo, vlogger din.
Ah, okay.
Oo, ako nasa P P P dati yun.
So, anong gusto mong gawin natin?
Ano lang oh, R R R R.
Anong R R R R?
Oh, aho, aho.
Huwag mo ako subukan, Erica. Panain kita.
No, wag mo din. No, wag mo. Alam mo yan. 'Di ba sa lahat, wag ka, di ka pwedeng matakot. Kahit ano pa yan.
Susukatin ko talaga yung kabundukan mo. Kabundukan mo. Ugali mo.
Diri.
Ay! Umayos ka, umayos ka. <clears throat> Ayan. Lagi ka ba sa live ko?
Kagabi, ka, kagabi pa nga eh.
Hmm, so kagabi ka pa gigil na gigil sa akin.
Gigil na gigil. Gusto ko na talagang labasan. Kaso hindi lumalabas.
Ano na naman yung lalabas? Ano yun?
Yung ulan, kasi hindi pa umuulan dito.
Ah, ulan.
Saan-saan kasi tumatalsik eh. Eh, ayan tuloy.
Ah, hmm. Buti pang ulan, nababasa. Pero ikaw, wala.
Hindi,
Kawawa ka naman.
mamaya baka babasa.
Sige, P M is the key. Ha?
Oh, pwede.
Hmm. Sige.
Start now?
Ah, grabe ka naman, agad-agad. Mamaya na magpa mamaya na magpakipot muna ako.
Ay, oo. Eh, wag mo.
Ha?
Walang kipot-kipot.
Ibuka agad.
Ibuka.
<laughs> Grabe to. <laughs>
Kasi gusto ko yung kausapin din. Yung isang maldita.
Gusto mo kausapin si Maldita?
O, sana yun siya. Yung ano ba, yung matang, yung payat na babae.
Andito. Hindi. Hindi yun payat. Si Maldita ang hinahanap mo? Baka bugbugin ka nun.
Yung, ay, aray ko, huwag niya akong bugbugin. Mabugbog ko rin siya.
Mhm.
Huwag mo nang paakyatin. Ayaw ko masira yung,
<clears throat> Nangti-testing ka talaga, ah.
ay,
Hindi ka obra kay Maldita.
Ay, kailanman hindi umuobra to.
Ano? Minsan, minsan gumugulo na yung isip ko sa mga pinagsasabi mo. Hmm, so sige. I- I-P M mo.
Lang yan.
I- I-P M mo ko ha para mapag-usapan natin.
Walang problema.
Mm, sige.
I-start ko na ngayon.
Mm, sige. Bye-bye muna ha. Baba kita.
Ah, sige. Thank you.
Thank you. Okay.
Thank you.